A day in my life as a teacher nga naka-wellness break. For today's video, day. <laughs> For today's video, guys, ay mangunguha kami ng pako dito sa Balocawe. Shout out mga taga Balocawe. Eto na kami, nangunguha kami ng pako dahil healthy living na tayo ngayon, guys. Kasi health is wealth. Kahit marami ka pang pera, kahit malaki pa yung sweldo mo, kung sakitin ka naman ay dun lang mapupunta yung perang pinaghirapan mo at mga naipon mo. So alam nyo guys, masayang maka, uh, manguha ng pako. Kita nyo naman, 'di ba? Hindi ako naka-rejuve pero namumula yung mukha ko. Char! Hindi tayo pistisa guys, isa lang tayong Bisaya. Char! So dito guys, pangunguha namin ng pako. Ang dami kong realization. Alam nyo, hindi pala dapat tayo tumatawad sa mga nagbebenta sa atin ng pako. Kasi alam nyo kung bakit? Ang hirap palang manguha ng pako. Tapos delikado pa. Nakikita nyo yan? Di ba green na green yung paligid. What if, di ba may ahas dyan guys, na kulay green din? Eh, nag-camouflage siya. Hindi mo ma-identify na ahas pala siya. O di ba pag nakagat ka dyan, ako, buwis buhay talagang pangunguha ng mga pako. At ito pa guys ha, hindi ko naman sinasabi na nag-iinarte ako or feeling mayaman. Pero ang hirap talagang identify kung pako ba or lukdo-lukdo or ano ba ba yan, yung term nyo dyan, yung makukuha mo. Kaya panay tanong kami dyan talaga sa ano, kay Dudong at kay Puti. Shout out sa inyo. Maraming salamat dahil sinamahan nyo kami dito. At alam nyo guys, bago kami makarating to sa Balocawe, naglakad kami mula Silaga papunta dyan kasi hindi mapapasok ng motor dahil nagbubuldos doon, di ba? So, syempre tayo nasanay na dahil ano, kabataan ko pa ako sanay umakyat ng bundok. Ngayon hindi na, ang sakit ng ano ko guys, paa. Pero carry lang dahil exercise din to kasi tumaba tayo dahil nanganak tayo. Kaya para sa mga mapanghusgang mata, char, kailangan nating pumayat. O, ayan na, magugulay na. Magugulay na lang lagi. So, ito yung asawa ko, napaka-supportive. Alam nyo guys, kahit hindi ko siya gustong isama dyan, pero siya talaga yung nag-volunteer na gusto talaga niyang sumama for the experience. Actually, na-experience na namin to dun sa ano, Libertad, Abuyog. Nanguha kami dun ng pako sa gilid ng suba. Pero dito kakaiba. So, eto na kami guys, pauwi na dahil konti na lang siguro yung nakuha. Yes, konti na lang yung nakuha namin ditong pako. At babalik na kami doon sa payag ni Ubugoy. Maraming salamat, Ubugoy, sa accommodation. Char! Shout out sa iyo, Ubugoy, at sa mga anak mo at mga apo mo. Maraming salamat dahil binigyan mo kami ng buko dahil nakakauhaw talagang manguha ng pako. Plus naglakad-lakad pa kami ng malayo. Medyo malayo lang naman. So maraming salamat dahil napaka-generous nyo po. Um, maka- balang araw makakabawi din kami sa inyo in different way, 'di ba? So kung nasa bukid ka guys, walang arte-arte dyan. Kapag kakain ka ng buko, hindi mo na kailangan guys ng mga kutsara-kutsara pang mga ganyan dahil pwede naman yung balat ng ano, buko yung gawin mong kutsara. Pwedeng pwede na yan. Ikuskus mo lang yan dyan guys, matatanggal din yan. Tsaka by the way ha, yung nasa kuko ng asawa ko, ano yan, dagta yan ng ano, ng pako, tagok, kumbaga Huwag kayong mag-arte-arte. Hindi yan ano, arte-arte kayo, magkakasakit tuloy kayo. Sobrang kaartehan nyo. Char, parang may kaaway naman tayo dyan. Okay, kain dahil nagutom tayo ng pamako. Mmm, yummy. Pero hindi siya pwedeng mag-model. <laughs> Pero tuwang-tuwa na talaga ako dyan guys na nakakain ng buko, nakainom, pak, mayroong pang pasayaw-sayaw. At ito na, pauwi na, inabot pa ng ulan. Pero thank you Lord dahil masaya naman kami at ligtas. Magpakailanman, hindi magbabago. Thank you for watching!